Pahila mo muna yan, makakahuli ka dito. Pwede makakahuli ka talaga ito, baga. Oh. Isa pa, habaan mo. Dito ka sa kabila.
Kabila side.
Saan ka ba nanagwan?
Dito, kanan ako eh.
Dito sa kabila. Eh, sige, dyan na. Si Joseph.
Drag.
Yan o, huli. Bugaong yata.
Go.
Bugaong na tatanggal pa yan. <laughs>
Gaon.
Dito nga dito. Yoy, bugaong kagad. Nasa bita sa panga, sa mata.
Sa mata na mata.
Na mata. Nabugaong. One jegs.
Hindi makakalpa talaga.
Huli kagad isa. Sabi sa ilog. Yung sa ilog ko nahuli yun, kinain ko. Pero yung nag-aasol ng kulay. Yung tilapia sa arangka, sa may ano, sa bato, eh, ano na rin. Yung maitim na rin.
Special. Gawa ng pato.
Babaw dyan eh.
Sama na pati ng ano.
Oh, si Bad. Oh, lakas. Oh, Diego, laki nito Diego. Oh, huwag ka makalagot.
Dali rin ng Palakaya TV.
Dali ng ano, mga agat to. Ay, ano kaya to? Mga agat nga.
Ah, dali rin ng Palakaya TV.
Palakaya TV official po. Lapu-lapu. Ay, lapu-lapu nga oh. Sabi ko sa iyo eh.
Na, dali rin ng Palakaya.
Palakaya TV po. <laughs> Lalaki no. Sarap ng hilay. Uhuy. Sa labas tumama oh. Dapat na oh. Lapu-lapu. Kung sa amin ay bukbuk.
Lapu-lapu.
<laughs> Sabit.
Kakain mo kami. Style. Okay, ito. Ang plato natin ah. Yes.
Barang buli. Tsaka niyog, magkasiping. Daming isda. Magputukan na eh, talagang sapal eh.
Magkano ganito? Kabisang ba ito?
Hmm.